Hello guys! Magandang araw sa inyong lahat. Ayan, maglalaga po ako ng buto-buto ng baboy. Yes, buto-buto ng baboy. Ito ay aking pinalalambot, pero sa pamamagitan po ng naglagay po ako ng tinidor or metal ay madali itong lumambot dahil yan po ang sinaunang tradisyon na pag naglagay ka ng metal ay lalambot ang karne. Yes, totoo po yan mga guys. Kaya ayan, malambot na nga po ang aking karne. Wala pang isang oras ay malambot na yung buto-buto. Dahil malambot na yung buto-buto, ilagay ko na nga pala yung patatas. Yes, patatas po ang unang nilagay ko. Then pag lumambot na yan, ay ilalagay ko na rin yung pechay. Nilagyan ko ng kaunting patis mga guys. Dagdag po pang lasa yan. So ayan na nga yung aking pechay. Paborito ko pong ilagay sa nilaga ang pechay. So ayan, napakasarap po ng pechay. Sa ngayon po na panahon ng tag-ulan ay mahal po ang mga gulay. Kaya tipid-tipid lang. Ayan mga guys, luto na. So ready to serve na ito. So ayan. At napakasarap po ng sabaw. Malambot na rin yung karne, gawa ng nilagyan ko siya ng tinidor or metal. So ayan na nga. At ready to serve na. At masarap nang higupin. Ayan, kain tayo mga guys. Thanks for watching.